Sakyanan gituohang nakasaghid sa motorsiklong gimaneho ni Jeslar Uriel Larumbe nga gikamatay niini anaa na karon sa kapulisan. Samtang iyang tag-iya mipatimaw na sa kapulisan ug mitataw nga wa siya'y kalambigitan sa nahitabo ug dili usab kuno ang iyang sakyanan ang nakuhaan sa C C T V. Sayran nato ang detalye pinaagi nining report. Kini ang S U V color gray nga giturn over sa kapulisan sa Station nine sa Barangay Guadalupe. Mismo ang tag-iya nini nga dili lang magpaila ang mitugyan sa sakyanan ngadto sa mga otoridad isip pagpakita kuno sa iyahang kooperasyon sa investigasyon. Si Rody, dili tinuod nga ngalan, mitataw nga dili abandonado ang sakyanan sukwahi sa mikatap sa social media kun dili didto gyud diay ang naandan niyang parkingan. Taliwa sa posibleng paglambigit sa sakyanan sa disgrasya, gipadayag niya nga wala na unta niya kini iparking sa dapit nga duol pa gyud sa police station. Labaw sa tanan, giklaro sab niya nga wa siya mobiya sa ilahang gipuy-an niadtong adlaw Domingo diin nahitabo ang disgrasya didto sa Barangay Kamputhaw nga misangpot sa kamatayon ni Larumbe. Okay, sa Sunday, atong i-backtrack sa Sunday, asa ka atong Sunday?
Hmm. Ah, Sunday naa ra ko sa balay ra gyud.
Wa ka molakaw.
Ah, wala, wala, wala.
Okay, the whole day.
Oh, the whole day.
Okay.
Maka-attest ang akong mga kauban diri sa balay gyud nga naa ra ko sa balay.
Kanang sakyanan nga giingon nila, asa ra man po na giparking?
Ah. Naa ra sa gawas, nakapark.
Okay, kanang parking area diha, unsa man na the usual parking space nga inyong gigamit?
Oh, yes, the usual parking space niya.
Dugay na mo nga ga parking diha?
Oh, yes sir, dugay na.
Okay. Di mo wa kay kaila, di mo kaila ani ni uh, Larumbe.
Mm. Wala, wala. Wa mi kaila.
Wala gyud. Why instances nga nagka meet mo, no?
Oh. Wala, wala sir, wala, wala.
Acquaintance, even acquaintance wala.
Oh, wala, wala.
Uh-huh. So walay motive.
Oh, wala gyud motive.
Samtang giangko niya nga adunay blinker kaniadto ang iyang second hand nga sakyanan alang sa katuyuan sa advertisement sanglit mao man kini ang iyang negosyo alang niadto mga tawo nga otorisado mo gamit og blinker apan wa na niya kini ipadayon karon. Ang mga garas nga nakita sa iyang sakyanan katarungan ini nga daan na kadto dihang nasaghid siya sa atol sa iyang pagmaniho. Samtang si Rudy mo atubang sa investigasyon ug galing ilambigit iyang ngalan. Apan gibarugan niya nga inosente siya sa nahitabo ug nanawagan sa tinuod kuno nga nakasaghid ngadto sa biktima.
Kung ako siguro ilang pasanginlan or ako ila iduot, injustice for my part kay tungod wala ko'y nabuhat nga sayop niya. Injustice pod sa part ni Larumbe or Larembe, sorry. Kay kay bawo ko nga kanang wala gyud siya makuha nga justice nga sakto. Kung kinsa man gani kang tawhana ka nga nakadisgrasya ato niya, pagpatim-aw, angay kang makonsensya kay nanay mga tawo nga nadamay sa mga butang nga imong gibuhat. Angay unta ka nga kanang Imbes nga imong tabangan ang katong tawo nga imong naingatuan kung kinsa mga kang Poncio Pilato, pagpatim-aw ang kuna ang imong sala.
Samtang limitado pa ang impormasyon nga gipagawas sa kapulisan tungod sa nagpadayon sa pagpalawom nga investigasyon. Ibutyag matod pa nila ang resulta sa ilang pakisusi sa pag-abot sa tukmang panahon. Wa pa usab sila mokumpirmar kon person of interest na ba ang tag-iya sa sakyanan diin masuta sa higayon nga matigom na nila ang resulta sa ilang pakisusi.
In fairness to the owner naman, they willingly turn over it to the uh, atong kapulisan.
Gawas sa mga C C T V, aduna usay testimonial evidence ang nahipo sa kapulisan gikan sa mga testigos.
As to the driver, no, we are still gathering more evidence gyud in order to establish gyud sa iyang identity, and then as to para gyud nga kanang makumpleto gyud nato ang istorya ba, kumpleto ta og ebidensya for sa iyang pagka sa iyang involvement niining kasuha. Naa na tay mga ebidensya, but again, we still need more evidence gyud to support sa iyang uh, to support sa iyahang puhon pag-file nato sa ka pag-file nato sa kaso kan batok kaniya.
Samtang iklaro usab ni Rudy nga dili siya ang nagkapapilit sa sticker kay sa kanhi tag-iya kuno kini nga wa usab niya nganli. Ang Highway Patrol Group nitataw nga dili ilang sticker nga logo nga nakapilit sa sakyanan.
Kino-correct po namin na ito pong Tigers na logo ay hindi po ito recognized o hindi po ito yung logo ng uh, ta, mem, uh, hindi po ito yung logo ng graduate ka ng M C R C, mm-hmm. ng H P G three ng M C R C ng C, uh, H P G.
Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.